Sasahigan na namin yung aming kubo dito sa farm. Ipako na yan!
Frame ng sahig naman ang ginawa namin ngayong araw. Maraming kahoy ang pinutol, ipinako, at nilagari. Kaso ang lagari, nakakasura naman. Napakapurol.
Napakatalas. Parang uh, ayaw na siya eh. Uwi na yata. <laughs>
Ipahasa na lang natin next time. Unti-unti tayong umuusad papunta sa target natin. Pasasaan ba at matatapos din ito? One step at a time. Tara! Pumunta kami sa farm, kasama namin si Luna para sa ating Bahay Kubo project. Dito lang daw ako sa likod, sabi ni Jay, at amoy aso daw ako. Ano ba yan? Grabe siya.
Andito na tayo sa farm, kasama natin si Luna. Tutuloy natin yung ating kubo.
Maya-maya, dumating na ang trike.
Dala pa silang kahoy, yung mga iba pang gamit.
Nagbaba ng mga gamit. May mga kahoy pa kami na dala. Tira ito sa farm pa.
Okay, so ito yung naging progress natin noong nakaraan. Ngayon, itutuloy natin. So, more or less kagaya kasi siya nung kambingan natin ang gagawin natin para doon sa mga frames. Maglalagay din tayo ng tatlong uh, poste sa ilalim ng ating magiging silong para hindi gumalaw. Kasi yung naging problema ng ating kambingan nung nakaraan. Gumalaw, gumalaw, galaw.
Simulan na kaagad. Maghukay si Alan ng tatlo sa gitna dahil maglalagay pa tayo ng tatlong poste sa ilalim para less alog ang ating structure. Nagmarka naman ako ng paglalagay ng ating sahig. Gumamit kami ng level hose. Old school, pero very effective.
May level na tayo. Uh, more or less three feet siya. Basta yung mula sa sahig natin hanggang taas, eight feet yan. So ilagay natin yung ating mga two by four na magiging uh, pangsahig natin.
Mga two by four ang mga nilagay namin para sa frame ng sahig. Nilagyan namin paikot. Nagamit din naman level bar ba? Nagmerenda muna kami ng ice cream at talaga namang napakainit. Tutok na tutok ang araw. Yan ay habang nakatitig kami lahat sa aming Project Kubo. Tuloy na ulit. Nga pala, ang aming lagari, hindi na naman nakikisama. Baling puro ba? Ubos lakas, ngibit naman eh. Yung nilalagari na yan, pang itaas na frame.
So itong mga two by four na to, i-ano natin sa taas. Wala kaming andamyo, pero kami ay matatapang na tao. <laughs> Matapang na tao.
Dahil wala kaming scaffolding, aabutin na lang namin at gamitin ang tricycle.
Tiga-tapat.
Naglaro pa ang isa paglipat ng tricycle, oh. Siya daw si Superman. Nilelevel din naman ang mga kahoy para sure na sure. Di ba? Kami ay nagiging professional na sa pagpa-project.
Tayo na mga ginagawa natin.
Meron na tayong box ng bracing.
Okay, kumpleto na yung ating <clears throat> bracing. Baba, taas. Malaki-laki na yan. Tanghali na. Kain muna tayo. Tara! Ah! So medyo iba ngayon. May baon na tayong kanin para hindi na tayo nagluto. Tapos yung ulam natin ulit. Kain construction ulit tayo. Then meron tayong mangga.
Ang ulam natin, meron tayong menudo, kalderetang baboy, adobo, laing at ampalaya. Hati-hati na yan. Dampot ang gustong damputin.
Ang kasalan nga ngayon, mayroon ng backlight.
And syempre, pwesto. Ang sarap matulog pagkatanghalian, napakatahimik pa.
So nagagawa tayo ng pang bracing. Lalagyan natin ng ano yan, labing anim. Bale, each side, lalagyan natin ng ganito. Yan. Para hindi siya umaalog. So lahat yan. Taas at dito sa baba. Ano masasabi mo dyan, Paul, sa ating lagari?
Napakatalas. Parang uh, ayaw na siya eh, uwi na yata. <laughs>
<laughs> Ikaw, ano masasabi mo sa ating lagari?
Uh, nakain pa naman ng kahoy. Ispan, dal pa.
May, may ngipin pa naman.
Meron pa to.
Baka naman may mag-sponsor dyan ng de-battery na power tool. Baka naman. Gamit itong mga bracing na ito, mas titibay ang ating structure. Inuna namin ang baba na braces. Buti na lang marami kaming dala na martilyo.
So nilagay na namin lahat ng bracket dito sa ilalim. Malaki na yung ibinawas niya sa alog niya. Lalo na mamaya pag nilagay natin yung bracket sa taas. So yun yung ating ilalagay ngayon. So habang ginagawa ni John Paul yan, yung nasa taas, si Alan at si John Paul ang gagawa niyan.
Woo!
Siya na daw ang bahala dyan. Kami ni Jayman, maglalagay na kami ng two by four dito sa sahig, yung pangsahig natin. Magputol tayo ng, kailangan natin ng seven na two by four para dito sa sahig natin.
Natsaga rin nila o kahit paunti-unti. <laughs> Mahirap ba dyan? Diyan po, mahirap.
Madali lang. Hindi ako pinapawisan.
<laughs> Ala, ala, mahirap ba dyan?
Mahirap.
Mahirap.
Ang tigas.
Naglagay ako ng mga pako sa pwesto ng mga two by four para paglapat, pupukpukin na lang.
So lagyan ko to ng pako para pag sipat namin ng two by four, yan ako na lang, ilulubog. Okay, natapos na yung bracing. Tingnan nyo, wala nang pinagkaiba niyan. Kaysa yung lulundo-lundo nung una. So yung ating abang ng mga pako, andito na rin. Break time muna tayo, break time.
Merenda muna bago ilatag ang mga kahoy natin. Isa-isang nilatag. Ang gandang tingnan kahit paano. Nagkakahugis itong ating project. Nang matapos ang mga two by four, mga two by two naman sa ibabaw nito.
Ang pilipit na kahoy. Pilipit siya, kaya hindi malapat na maganda. Ah, uh, papakuha naman namin lahat yan. So ang gagawin namin, para mawala yung pilipit, unti-unti namin papakuha mula dulo papunta dito. Babalik na siya sa dati niya. Yan. Madami namin pakuan to.
Ito ang paglalagyan natin ng mga patpat na sahig ng kubo. And si Nay Tasing, binisita tayo. Ang masasabi niya?
Aba'y maganda.
<laughs>
<laughs> Ganda na, malaki na.
O di ba? Hanga-hanga si Nay Tasing.
So yan, nilalagari na yung mga sobrang kahoy. Ito na yung huli natin. Ito ang sa side na to. Kasi kailangan meron dito para pantay siya dito na pagpapakuha ng mga patpat.
Merong nakasapin pa sa dulo na two by four para papatay ang patpat.
Apat ang bubong ay.
Dapat pala iniangat na lang namin na side na to, pero hayaan na, yun na yun eh. Maganda na tingnan. Nilagari ko lang ang lagpas na kahoy para pantay-pantay.
Okay, yun lang muna ang inabot ngayong ating session ngayong araw dito sa ating kubo. Pasasan ba't matatapos din to. Yun lang, maraming salamat. Subscribe and peace!